Ito ay pinaniniwalaan na mayroong limampung dimensional na portal sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. Ayon sa mga mananaliksik, kabilang ang mga ufologist at iba pa, mayroong katibayan na sumusuporta sa claim na ito. Ang mga portal na ito ay naisip na nag-uugnay sa iba't ibang dimensyon o parallel na mundo, at maraming mga teorya ang nagmumungkahi na ang mga hindi pangkaraniwang phenomena, tulad ng mga U F O sightings at hindi maipaliwanag na pagkawala, ay maaaring maiugnay sa kanila. Isinasaad ng mga ulat na ang ilan sa mga portal na ito ay matatagpuan sa liblib o misteryosong mga rehiyon, tulad ng Bermuda Triangle o ilang mga sinaunang site na may kasaysayan ng paranormal na aktibidad. Ipinapangatuwiran ng ilang mananaliksik na maaaring alam ng mga sinaunang sibilisasyon ang tungkol sa mga portal na ito at inilarawan pa nga ang mga ito sa kanilang sining at mitolohiya. Bagamat hindi opisyal na kinikilala ng pangunahing agham ang pagkakaroon ng mga dimensional na portal, ang mga nag-aaral sa hindi pangkaraniwang bagay na ito ay nag-aangkin na nakakuha sila ng ebidensya, tulad ng mga anomalya sa magnetic field, biglaang pagbabago ng enerhiya, at mga testimonya ng nakasaksi ng mga kakaibang pangyayari malapit sa pinaghihinalaang mga lokasyon ng portal. Sa kabila ng pag-aalinlangan, ang ideya ng mga dimensional na portal ay patuloy na nakakaakit sa marami, na nagbibigay inspirasyon sa karagdagang pananaliksik at paggalugad sa hindi kilalang mga lugar ng ating universo.